Hello guys, good morning. Yan, good morning to our fishes. And grabe, sobrang dami, guys. Yan, this is called Glow Tetra. Dami nila. Yan. Ang dami nila, oh. Yan, then and our, wow, this is our platinum molly. Papakainin natin sila, guys. Wait lang. Yan. We have our fish food here. Alright. Wow, grabe, oh. Ang ganda nila, guys. Diba? Mga breeder ito, guys, mga breeder. So sila yung nanganganak, guys, nanganganak. Yan, lagyan pa natin para masaya sila. Sobrang dami, oh. Nakaka-relax tingnan. Okay, dito tayo sa kabila, guys. Dito tayo sa kabila. Ayan, dito is mga black lang dito, guys, mga black. Maraming plants kasi. Kaya hindi natin sila masyadong makikita, guys. Pero andoon sila, oh. Itsa na to dito nga side. Ayan. Ato dang i-zombie. Kung klaro ba niya itong cellphone? Pak. Anino ray makita, guys. Pangit yung cellphone natin ay. Okay, then dito yung mga anak nila, guys. Dito sa kabila, ayan. Ayan, nakikita ninyo, guys. Marami dito na mga similya. Marami dito. Ayan. Ayan, nakikita niyo yan. Mga anak yan, guys. Siguro nasa 3K siguro ito, guys. 3,000 ka mga ano, baby. Tapos may mga kapatid yan dito, guys. Ito, oh. Ayan. Malalaki na sila. Ito yung unang anak, guys. Mabebenta na ito ng tig 6 pesos. Ayan. Pakainin natin. Ayan. So, ito yung mga molly fish natin, guys. Okay. Then, ang ganda ng mga plants, guys, oh. Ito yung nagbibigay ng oxygen sa kanila. This is called oxygen plant. Then, dito, guys, oh, meron tayong mga colorful fish. Uy, kabanha man sa kumbana, eh. Then, tingnan nyo, guys, meron tayong crayfish dito, guys, oh. Yan, guys, nakikita yung mga crayfish natin, guys. Yan, oh.
Ayan. Pasayan. Zoom natin, ha. Yan. Yan. Ang ganda tingnan, oh. Yan. So beautiful crayfish. Kumakain siya, guys. Alalalala. Agoy, mag-away di ay na sila. Ah, hindi pwedeng lalapit yung lalaki to lalaki. Mag-aaway sila. Yan. Andun yung iba, oh. Mag-aaway pala sila, guys, pag magkalapit sila. Tingnan nyo, ang ganda. Ayan. So, ito yung ibang fish natin na very colorful. This is tiger fish. Ayan. Guys, may nakapatong dito, guys. Tingnan natin, oh. Janitor fish tsaka ano, yung shrimp natin. Huwag kang bumaba, kaya ang ganda-ganda mo, oh. Ang ganda-ganda mo. Tingnan nyo yung janitor fish natin, guys. Naglilinis siya. Nililinisan niya, guys. Ang ganda ng ating ano, ng ating shrimp. Ayan, buhay na buhay. Pag lumaki na yan siya masyado, guys, magiging blue yan siya. Kasi yung parent nito is blue ang kulay. Grabe, ang ganda. Tapos ito yung janitor fish natin, oh. Masipag na masipag yung janitor fish natin, guys. Ayan. Ang ganda, la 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 la. This is called nature. Agoy, tara, tara. Na, oh, ninaog na siya. Ano nangyari? Bakit siya ninaog? Ayan, andoon yung partner niya, guys, sa baba. Away sila. Nag-aaway sila, guys. Ayan, yung ibang shrimp natin is andito, oh. Andito yung ibang shrimp natin. Ayan, nakikita nyo yan. Okay. Pero ano daw ito tawag, guys? Crayfish. Crayfish. And very colorful. Ang ganda nila tingnan, guys. Nakaka-relax sa umaga. Yan. Di ba parang isda sa dagat, no? Pero hindi ito sa dagat, guys. This is a freshwater fish. Ang gaganda nilang tingnan. Grabe, ang ganda nila tingnan. Tapos ito yung janitor natin na masipag, oh. Sana ganito lahat ang janitor, masipag maglinis. Tingnan nyo. Ang sipag niya.
Yan, nililinisan niya, guys. Tapos yung tingnan nyo yung parang pisi, guys, oh. Yan yung itats niya, guys. Sa kakalinis niya, nagiging ganyan yung kanyang itats. Taas kay yung itats, guys. Yan, angel fish. Yan, marami tayong angel fish. Pangit kasi yung tubig ngayon, guys. Lubog. Kaya hindi masyadong maklaro. Okay. And guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching. See ya!